So ngayon, dahil hindi naman pala humingi ng tulong ang I C C, binolunteer ng Pilipinas ang pagkatao ni Presidente, Presidente Duterte na malinaw naman ha, sa mga video na bakit, ano kasalanan ko, bakit niyo ako hinuhuli? Eh talagang malinaw po, kidnapping. Malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw ang nangyari. Kaya nga po umaasa ko na dahil sibilisado naman ang mga, uh, ma- mga West sa I C C at sibilisado naman yung hukuman na yan, na hindi sila papayag na magpatuloy ang kanilang jurisdiction gayong ang pagkatao ni Presidente Duterte ay nakuha sa pamamagitan ng kidnapping. Sa katotohanan, nabulaga na lang sila at nandyan na ang pagkatao ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa The Hague na hindi pa naman sila formal na humihingi ng kooperasyon ng Pilipinas. Ibig sabihin, talagang nais nilang tanggalin si Presidente Duterte bilang tinik sa kanilang plano na Marcos Forever. Ang diffusion, bansa lang ang nagpapakalat niyan sa iba't ibang bansa. Ibig sabihin, nanggaling sa Pilipinas yung diffusion order. At yung diffusion order ay nakikiusap ang Pilipinas na arestuhin or at least i-facilitate yung pag-aresto para ma-extradite ang isang tao. Siguro kaya sila kumuha ng diffusion order, ang intensyon nila sa Hong Kong huhulihin. Pero kung ikaw ay merong diffusion notice, bakit mo na mapadadala sa sarili mo yan? Eh ikaw lang bilang isang bansa ang nakikiusap na kung mahahanap nyo itong taong ito sa jurisdiction ninyo, pakihuli lang at uh, pakidala sa amin para siya ay ma-extradite. So malinaw po, hindi nanggaling mismo sa Interpol ang diffusion notice. Yan po ay nanggaling mismo sa gobyerno ng Pilipinas. Parang ulol naman tayo na sasabihin natin sa, sa ating sarili, sa bansang Pilipinas, sige nga, tulungan mo akong arestuhin. Ang ibig sabihin po niyan, Pilipinas lang talaga ang nagdesisyon na arestuhin ang presidente. Wala pong kinalaman ang Interpol, wala pong kinalaman ang International Criminal Court. Po ha, fake news po yung sinasabi nilang pugante ako dahil ang pugante po ay tumatakas sa isang arrest warrant na inisyu ng isang hukuman. Ang arrest warrant po ng inisyu ng Kongreso ay para lamang sa isang resource person para dumalo sa isang pagpupulong at magsumite ng mga dokumento. Wala po akong ginawang krimen na naging basihan para sa pag-issue ng warrant of arrest ng legislatura.
Uh, sir, um, ano na lang ang asahan natin sa inyong ah, legal ah, na hakbang, susunod na legal na hakbang?
Ang masasabi ko lang po is nakaplano na po lahat yan. In fact, ako ha, naghahanda na kami ni V P, ni V P Sara isang taon nang nakakalipas, okay? And everything that we expected to happen, in fact, happened. So meron kaming uh, contingency for everything that has happened, no?
So you you were expecting this to happen?
I have been expecting this for the past three years.
Oh,
Um, of course, medyo minority view ako dahil marami nagsasabing imposible mangyari yan dahil sinasabi nga ni Presidente Marcos hindi siya makipagtulungan. I never believed him, not even for one second.
Mhm. Meron kayong
Never.